Maganda italok yung ganyan.
Hmm.
Ang mababaw. Ito pala ito. Ganda oh.
Maganda nga yung turok niya. Ganyan ba? Magtalok? Magtalok muna tayo.
Baka nga ako lumubog eh.
Ay, bahala ka. Sisigaw ka lang. Mamaya may kumunoy dyan. Sigaw ka lang. Ay, ito lang. Ganyan ba yan? Kaga, ah. Hindi man ganyan yan. <coughs>
Malalim.
Ako'y may kaparte dito, aki, ha. Mga limang sako.
Yeah.
Oh. Mayroon pa doon sa kabila. Sang ilang pitak ba yan?
Hindi ko alam kung ilan ang tinalokan nila.
Marami na.